Hello guys, so maayong gabi diri sa tanan, no. Ayan, so shout out ay dinhi sa tanan mga viewers diri kay Tambayan Galura. Ayan, so maayong gabi po sa tanan. So manghatag ta og guides nato, no, pang 9 PM guide. So ang katong gihatag nato, atong gi-vlog nato guys, August 1. So pwede pud to siya kuhaan og basihan karon, no, kung ganahan mo mobalik ato katong gi-vlog nato. Okay, so pwede to siya, pwede mo mobalik ato dayon, pwede kung di mo ganahan nato, pwede kani ang ato ang ihatag na guide. So good luck ani, no, sa kuan sa tuang lingaw-lingaw nga numero. Ayan, so shout out ay dinhi sa tanan mga viewers, no. Okay, palihog ko guys ha, like and share sa ato ang vlog karon ha. So ayan, maayong gabi diri sa tanan. Shout out ay dinha sa Tambayan unog dos sa tanan-tanan mga kuan dira viewers nato pod. Okay, so karon guys, ni eskalera man, no, dahil nin double. So basin kuan ni siya single ang para pang 9 PM. Okay? So balikan gihapon nato to ang guide 4. So lahi lahi ni siya nga kuan numero ani, no. So good luck ani guys. Kamo na bahala dira kung ganahan mo mo abay sa to ang numero. Okay? So unang kuan nato din ha. Unang guide nato din no. Guide 4 ta guys ha. So ayan guys, unang guide nato din is 47, no. So kanilang ako guys, no. Kamo kung naamoy pamaris din ha. So parisin ninyo guys kung ganahan mo magpares aning 47 guide nato din ha. Okay, lastuhin ninyo kung ganahan mo mag last pod. Okay, so next ta. Next nato nga guide. Kaduhang guide nato diri, no. So di nato dugayon ni hatag day nato kay para kataya ta. Okay, so target lang kung ganahan mo mag target ha. Ayan, so kamoy bahala dira guys unsay pamares niyo, pwede na siya 493, 491, 490, pwede na siya ha, 498. So ako 249 lang ako. Okay, 249 lang ko ani ha. So kamoy bahala din ha kung bet ninyo niya to ang numero, so tayain ninyo kung ganahan mo sa 249. Ayan, so dirita sa ika tulo na to nga guide. Okay. Ayan, so 48, no, 48. So kanilang ako guys, no. 648 og 684. Kana no, target target lang ha kung ganahan mo mag target din ha. Okay, 9 PM guide ni ha. 9 PM guide ni siya.
So kami bahala din ha, guys, kung ganahan mo sa tuang numero. Abay, kung di pong ganahan, so ay lang nyo pugsa din ha. So ayan guys, natay depensa di ay magbutang taog depensa ani. Ganahan mo depensa. Ayan, so kuha lang ninyo kung ganahan po mo depensa, no. Ayan, so, respeta rin lang kung ganahan mo depensa. So depensa na to guys is 450. So target rumble na siya ha. So good luck ani no, 45 045 054. Okay, 054. Oh, 045 ayan pwede po. Oh, target target lang din ha. Okay, so mao ra ni guys. And thank you kay guys. Good luck sa tanan. Salamat.